Galing ni Kuya Val, mga kababayan. Hindi lang pang pamilya, pang-export pa! Ha? Tagaluto na, tagagupit pa. Saan ka pa?
Ba, si Kuya Val, barbero rin pala.
Naman! Ay, di pala yung kalbong-kalbo.
Patingin, sige. Kuya Val, magkano talent fee?
Mahal ito. Ano to? Free ano to? Dapat may lalaki kang bibigay sa akin dito ah.
Kuya Val, hindi yan ano ha. Hindi yan chupet ha.
Oo, ang galing pala ni Kuya Val.
Ang galing, ang galing.
Parang natatalian ko na sa inyo.
Para mahinhin.
Guwapo na naman si Kuya Rob.
Oo, na naman. Kuya Ron.
Guwapo, guwapo ni Kuya.
Ano ba, may kuto? Yan, kuto.
Oo nga ata. Tinitiros.
May bala ko ba?
Wala naman. Masipag ka naman maligo.
Ano sabi sa'yo?
One sec.
One side na lang.
May kuto.
Ah!
May kuto eh. Wala na buhok dito. Kunti na. Parehas tayo. Ay, ito pa kuto.
Tumatanda ako sa buhay.
Grabe naman.
<laughs> Matigas yung kuto. <laughs> Grabe naman. Yan, dire-diretso lang. Galing naman. Presko. Dapat lahat na tayo ganyan eh, no?
Isang ano lang, isang gupit.
Oo. Terno.
Galing ni Kuya Val, mga kababayan. Hindi lang pang pamilya, pang-export pa! Ha? Tagaluto na, tagagupit pa. Saan ka pa?
Pwede, pwede.
Pwede. Kaya ba masaya bang kasama ang team?
Masaya, nag-enjoy ako, guys. Sobrang saya.
<laughs> Ayan. Andito na po lahat mga kababayan, flexible lahat ng Team Daddy Frankie. Ayan, kahit si Sam, marunong manggupit. Kailangan eh. Di ba? Kailangan matutunan lahat. Hindi man kami expert, pero tinatry namin lahat yung aming makakaya. Di ba? Katipid na rin to kasi, tinan nyo mga kababayan, pupunta pa kami sa barbershop, 200 pesos ngayon ang gupit. Tapos syempre, naiiyak ka pa. So, dito, bumili kami ng ganyan, kami-kami na lang hanggat kaya. Di ba? Ba't hawak na hawak mo yung tainga mo? Wala tiwala.
Baka maputol.
Kasi yung ibabayad namin sa barbero mga kababayan, ilalaan na lang namin.
Ang ganda.
Pantulong na lang sa ating mga kababayan. Di ba? Kaya practical tayo. Yan, presko na. Pati bigote?
Ang gilid lang.
Yung gilid lang. Kamukha na kayo ni Bandam. Saan si Bandam? Bandam, halika.
Hello?
Gising. Halika, dali. Halika. Dito ka sa labas. Upo ka dito, tignan mo kung kamukha mo na si Kuya Rab. No, tignan mo. O, upo ka dyan. O, kamukha na ba mga kababayan? Kunti na lang. Hinahabol mo na yung taba ni Bandam ah.
Sino?
Ay, ni Kuya Rab.
Kira?
O, parehas na kayo ng taba.
Para sa mataba.
Ha? Yun mga kababayan, no, sabi ko diet siya. Punta siya doon. Nagkatay na naman sila ng baboy. Kasi huling lamay kagabi. Mga gabi hanggang umaga, hanggang after ng libing, puro baboy ulam. Naku, Bandam. Marami nga nakain, Bandam?
Ako hindi, unti lang.
Weh!
Tang unti.
Kanin konti, eh yung ulam. Karne ng baboy. Madami.
Hindi, unti lang.
Pinipili mo pa yung taba eh.
Hindi, hindi ako pili sa taba eh. Puro laman lang.
Oo. Puro laman. Nakatulog ka na?
Oo.
May hilik ka pa.
Pagpahingay mo rin yung aircon ha, hindi mo pinapatay eh.
Eh, ko, papahingin ko.
Papahingahin. Hindi siya makatulog mga kababayan, nagre-reklamo pag walang aircon.
Tayo po. Tayo po si Drop. Parehas kami.
Ha?
Parehas kami.
Kalbo na.
Parehas kami dupit eh.
Parehas kayong gupit. Eh,
Hindi pwede yun.
ha?
Pwede.
Pwede yan.
Teritoryo ko to.
Hindi pwede yun. Bakit?
Batik!
Teritoryo ko to.
Hindi pwede yun.
Pwede yan.
Mas gwapo ako kay Bandam.
Sinong gwapo Bandam? Sa inyong dalawa?
Ako.
Hindi pwede yun.
Ako.
Hindi.
Bapo ako eh.
Hindi.
Sige nga. Tingnan mo nga kung sinong gwapo sa inyong dalawa, Bandam. Ano ba itsura ni Rob?
Five, five, five na.
Ano?
<laughs> Ano itsura ni Kuya Rob?
Ha?
Ano itsura ni Kuya Rob? Tingnan mo muna.
Eh. Parang bibiyama.
Parang baby <laughs> Baby tayo na.
Para bibitahin. Eh.
Oh. Bitayin na natin si Kuya Rob.
Oh.
Handa ka sa...
Bakit?
<laughs> Okay.
Okay. Okay na.
Okay. Ligo na.
Ay, next. Next.
Next.
Kuya Riz.
Periski!
Next, next.
Pagupit ka rin? Kalbo? Ay, hindi daw.
Oh, hindi naman daw. Next time na lang, no? Next time.